Sa bawat paglipas ng administrasyon, isa sa pinakamalalaking tanong na hinaharap ng gobyerno ay kung paano mababayaran ang lumulobong utang ng bansa. Ang usaping ito ay tila paulit-ulit na hamon na nag-iiwan ng tanong sa atin kung kailan kaya magwawakas ang cycle ng mga utang na ito. Sa loob ng mga dekada, ang ekonomiya ng Pilipinas ay nananatiling nakasandal sa malaking utang, dahilan upang mag-isip ang bawat Pilipino kung may solusyon nga ba sa problemang ito. Ngunit sa kabila ng tila imposibleng hamon, isang bagong liwanag ang siyang dumating. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., tila nagiging mas malinaw ang landas tungo sa mas maayos na kalagayang pinansyal ng bansa. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, unti-unting nababayaran ng gobyerno ang malaking bahagi ng pambansang utang, isang tagumpay na ngayon ay nagdudulot ng bagong pag-asa sa ekonomiya. Pero ang tanong, bakit tila ngayon lamang ito nagawa? Ano ang sikreto ng kasalukuyang administrasyon? Ayon sa Bureau of Treasury, umabot na sa 1.86 trillion pesos ang nailaan ng pamahalaan para bayaran ang utang nito ngayong 2024, katumbas ng 91.6% ng kabuuang obligasyon ng bansa para sa taon. Sa kabila ng mga hamon, nabigyan ng bagong sigla ang ekonomiya ng bansa. Ang Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas, na may layuning pasiglahin ang ekonomiya, ay isa sa mga inisyatibang itinataguyod ni Pangulong Marcos Jr. Ngunit paano niya ito naisakatuparan? Noong panahon ni Ferdinand Marcos Sr., lumaki ang ating pambansang utang. Ngunit ito'y ginamit sa mga proyektong pang-imprastruktura gaya ng mga dam, kalsada, at ang Pan-Philippine Highway na nag-uugnay sa hilaga at timog ng bansa. Hanggang ngayon, may pakinabang pa rin ang hatid ng mga proyektong ito. Gayunpaman, pagkatapos ng kanyang termino, patuloy na lumago pa rin ang utang ng bansa sa ilalim nina Pangulong Cory Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo ay hindi rin napigilan ang pagtaas nito. Ganito rin ang nangyari sa administrasyon ni Pangulong Benigno Aquino III at lalo pa itong lumobo sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa programang Build, Build, Build. Madalas nating tanungin kung hanggang kailan nga ba tayo makakabayad ng ating mga utang. Ngunit tila may kakaiba sa kasalukuyang administrasyon. Ayon sa datos ng Bureau of Treasury, nabayaran na ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. ang 91.6% ng kabuuang utang para sa taong 2024. Ito ay isang record na mahirap pantayan. Bukod sa pagbabayad ng utang, layunin din ng administrasyon na bawasan ang interes at pasaning pinansyal na maiiwan sa susunod na henerasyon. Sa unang 9 na buwan ng 2024, 1.22 trillion pesos ang nailaan para sa amortisasyon, isang pagtaas ng 27.3% mula nung nakaraang taon. Bagamat tumaas din ang interes ng utang ng 23%, bahagi ito ng mas malawak na plano upang mabawasan ang kabuuang utang ng bansa. Kung iisipin, posible nga kayang muling maiangat ang Pilipinas mula sa matagal ng problemang ito. Sa ilalim ng liderato ni Pangulong Marcos Jr., unti-unting nagiging realidad na ang matagal ng inaasam ng bansa. Hindi na lamang usapin ng pagtupad sa obligasyon ang pagbabayad ng utang sapagkat ito'y nagiging simbolo ng muling pagsilang ng pag-asa para sa ekonomiya. Ang kasalukuyang administrasyon ay tila nagpapakita ng kakaibang tapang at dedikasyon sa pagharap sa ating pambansang utang. Ang tamang alokasyon ng pondo ay naging sentro ng kanilang estratehiya na sinusuportahan ng malinaw at maingat na pagpaplano. Sa pamamagitan nito, hindi lamang utang ang nababawasan kundi pati na rin ang interes na maaaring makapagpabigat pa ng sitwasyon sa hinaharap. Sa mga datos na inilabas, tila nagkakaroon ng malinaw na direksyon ang pamahalaan. Ang kasalukuyang administrasyon ay hindi lamang nagbabayad ng utang, kundi naglalatag din ng mas malalim na pundasyon para sa mas matatag na ekonomiya. Sa bawat hakbang ng pagbabayad, sinisiguro rin ang tiwala ng lokal at dayuhang institusyon na mahalaga upang mapanatili ang kaayusan sa larangan ng pananalapi. Ngunit sapat na nga ba ito? O kailangan pa ng higit na pagsisikap upang tuluyang maiahon ang bansa mula sa pagkakautang? Ang pagtuon sa tamang paggamit ng pondo ay nagbunga ng positibong resulta. Sa kabila ng patuloy na pagbabayad ng malaking halaga para sa utang, hindi napapabayaan ang mga pangunahing programa ng gobyerno tulad ng infrastruktura, edukasyon, at serbisyong pampubliko. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pagtugon sa kasalukuyang obligasyon at pagpapabuti ng kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino. Bukod dito, ang administrasyon ay nagpatuloy din sa magagandang proyekto ng nakaraang pamahalaan tulad ng Build, Build, Build program. Ngunit may dagdag na reforma sa fiscal management. Pinapatunayan nitong ang epektibong pamumuno ay hindi lamang nakabatay sa bagong mga proyekto, kundi pati na rin sa kakayahang magpatuloy at mapabuti ang nasimulan ng iba. Sa ganitong kalakaran, tila may liwanag na sa dulo ng mahabang tunnel. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang kasalukuyan ang makikinabang, kundi magbubukas din ng mas maginhawang kinabukasan para sa susunod na henerasyon. Ang tanong ngayon, magagawa kaya ng administrasyon na mapanatili ang momentum na ito? At higit sa lahat, susuportahan ba ito ng mga Pilipino?
Hindi rin maikakaila ang malasakit ng liderato sa atin. Kung iisipin, paano nga ba nagkakaiba ang pamumuno ng bawat naging pangulo ng Pilipinas? Sa ganitong sitwasyon, tila si Pangulong Bongbong Marcos lamang ang nagpatuloy sa mga yapak ng kanyang ama na may layunin at disiplina para sa isang mas maayos na kinabukasan. Ang kanyang pamumuno ay nagpapakita ng dedikasyon hindi lamang sa mga kasalukuyang programa, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng pangkalahatang sistema ng gobyerno. Nakakatuwang isipin na sa ilalim ng kanyang administrasyon, unti-unting nagiging posible ang tila imposibleng gawain. Habang nagbabayad ng utang, napapanatili rin niya ang tiwala ng mga lokal at dayuhang creditors. Ito ba ay bunga ng tamang pamamahala o simpleng pagkakataon lamang? Ang sagot ay nasa resulta ng kanilang mga hakbang gaya ng isang ekonomiyang unti-unting bumabangon mula sa bigat ng nakaraang mga dekada. Bukod dito, ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para rin sa kinabukasan. Ang pagbabayad ng utang ay hindi dapat ituring na simpleng obligasyon, sapagkat ito rin ay tanda ng pananagutan sa bawat Pilipino. Tulad ng sinasaad sa Roma 8, huwag kayong magkaroon ng utang sa kanino man, maliban sa pag-ibig sa isa't isa. Ang ganitong pananaw ang siyang ginagawang inspirasyon ng pamahalaan sa kanilang mga hakbang. Sa huli, ang pamamahala ng utang ng bansa ay hindi lamang tungkol sa mga numero. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng mas maayos na kinabukasan para sa lahat. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, napapatunayan na ang tamang sistema, disiplina at malasakit ay sapat upang harapin ang pinakamalalaking hamon ng bansa. Ang pagbabayad ng utang ay hindi lamang isang responsibilidad, kundi isa ring pagpapakita ng pagmamalasakit at pananagutan. Sa konteksto ng ating lipunan, ito ay nagsisilbing simbolo ng tamang pangangasiwa at pagmamahal sa ating kapwa at bayan. Ngunit, higit pa rito, maaari din itong ituring na espiritual na gawain ng katapatan o isang gabay na nagsusulong ng disiplina at pananagutan sa bawat Pilipino. Kung iisipin, paano natin magagawang maging mabuting tagapamahala ng ating mga tungkulin? Sa kabila ng maraming hamon, ipinapakita ng kasalukuyang administrasyon na ang maayos na pangangasiwa ng utang ng bansa ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para rin sa hinaharap.
Sa tulong ng wastong estratehiya at gabay mula sa Diyos, inaasahang magiging mas magaan ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Bilang mga mamamayan, mahalaga ring maunawaan ang papel natin sa tagumpay ng ating bayan. Ang pagsunod sa mga tamang prinsipyo at pagpapahalaga sa pananagutan ay mga hakbang tungo sa mas maayos na buhay. Sa panahong ito, tila muling nabibigyang pansin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng disiplina at pagkakaisa sa layuning maiangat ang ating ekonomiya. Ngunit sapat na nga ba ang ating ginagawa upang matugunan ang ating mga tungkulin? Sa patuloy na pananalangin at pagsusumikap, inaasahang magbubunga ang bawat hakbang na ginagawa ng pamahalaan at ng bawat Pilipino. Hindi lamang ito tungkol sa pagbabayad ng utang, kundi pati na rin sa pagsasabuhay ng pananampalataya at tamang pamamahala ng mga biyaya. Sa ating panalangin, itinataas natin hindi lamang ang ating mga pinuno, kundi pati na rin ang bawat mamamayan. Ang gabay mula sa Panginoon ang nagsisilbing lakas sa gitna ng mga hamon. Patuloy tayong humingi ng karunungan upang maunawaan ang kahalagahan ng pagiging mabuting tagapamahala ng mga biyayang natatanggap natin. Huwag nating hayaan na takot o pag-aalinlangan ang maghari. Bagkus, magsilbing inspirasyon ang pananampalataya upang harapin ang ating mga tungkulin. Sa kabila ng mga pagkukulang at pagkakasala, ang pagpapatawad at gabay mula sa Diyos ang nagbibigay liwanag sa ating landas. Ang bawat hakbang na ating ginagawa, gaano man kaliit, ay may malaking ambag sa pagtataguyod ng mas maayos na kinabukasan. Sa panalangin, ating hilingin ang patuloy na patnubay para sa ating bayan upang ito ay maging mas matatag at puno ng pag-asa. Hindi maitatangging may mahaba pa tayong tatahakin. Ngunit sa tulong ng ating pananampalataya at pagkakaisa, may liwanag na nag-aantay sa dulo ng bawat pagsubok. Sa huli, ang tamang pamamahala at pananagutan ay hindi lamang tanda ng pagmamahal sa bayan, kundi isang pagpapakita ng pagsunod sa utos ng Diyos. Sa bawat dasal at hakbang, ating itinataguyod ang mas maliwanag na kinabukasan para sa lahat.